Dyan, early on, di ba, nung naglalabas ako ng ng ah, proposal na magkaroon ng tactical alliance um, sa mga Pink at yung admin against the Dutertes, ako bi- binira ako ng mga purist, no? Na wag daw, ganyan. Talagang ah, binitawan ako ng ma- masasakit na salita. Pero ngayon, iba yung makikipag-alyansa with the Dutertes. At yun ang problema ko doon. Ibang, magkaiba yun. Yung ta- tactical alliance with the admin against the Duterte, eh, ang pina-iniiwasan natin dito ay bumalik yung bumalik sa poder itong mga Duterte na ah, talagang binaboy yung ah, ah, demokrasya natin, gobyerno natin, nag, nagpatayan ng, ng libo-libo. Yun yung iniiwasan natin. That's why I made the proposal. And yet I was